Magandang tanghali po, mga kalaki, alas 11 na po ng umaga at syempre po ngayon pong 11 a.m. sa mga nag-aabang po ng mga lucky numbers na ibibigay po natin dyan po para po sa mga tumataya po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Ito na po ang magagandang tips at mga numero na mga naglalakihan po ang mga prices. Ano po, sa mga bago po sa mga vlog namin, ay follow nyo po kami para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers araw-araw po, mga kalaki. Kaya ang mga lucky numbers na binibigay po natin everyday na mula umaga hanggang gabi, inaalagaan po natin yan ng 3 days o tatlong tayaan bago po natin palitan. Kaya sa mga handa na pong kunin ang mga lucky numbers natin, kumuha na po kayo ng mga listahan nyo at syempre ilista nyo na po ito at huwag agad nyo pong binibitawan, mga kalaki. Kaya kung ready ka na, tara na, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? At syempre po, mga kalaki, ang unang lucky numbers na ibibigay po natin ay 10-digit lucky numbers abroad. Ayan. Ngayon pong May 19, mga kalaki, ikaw na kaya ang ating susunod na winners o kaya mananalo ng 5-digit lucky numbers, mga kalaki? Uy, 50,000 din yun ha. Ang dami na natin na panalong ganyan, mga kalaki. At sa mga sumusuporta po sa amin, maraming salamat po. Sa mga nag stay sa amin na nanonood, maraming salamat po. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Ito na ang umpisa. 10-digit lucky numbers abroad, mga kalaki. Ilista mo na. Number 27, number 33, number 44, number 19, number 38, number 26, number 53, number 58, number 64, number 10. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 5, number 24, number 26, number 32, number 37, number 19, number 12, at number 21. At syempre, ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad, mga kalaki. Number 4, number 18, number 22, number 29, number 31, number 36, at number 3. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25, number 13, number 20, number 21, number 6, number 19, at number 20. At syempre po, mga kalaki, ito naman po ang 6-digit 0 to 9 lucky numbers, number 4, number 7, number 7, number 1, number 3, at number 8. At ito na rin po, mga kalaki, ang last natin na 5-digit lucky numbers na ibibigay ngayon po. Kunin mo na, abroad po to a 5-digit lucky numbers. Number 30, Number 27, number 21, number 18, at number 33. Ayan, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad mga kalaki. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po ang mga prices ng mga 6-digit lucky numbers Lotto Pilipinas. Pero bago po natin ibigay yan, mga kalaki, sa mga baguhan po sa mga vlog namin, dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers mga kalaki. Hanapin niyo po kami sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin na merong 400,000 followers. Check kami po yan. At syempre may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen na may 51,000 followers. Ayan, at kasama ko po dyan si Lola Carmen na. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 424,000 followers. Ayun po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code at mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo mga kalaki. At aalagaan mo yan ng 3 days bago mo palitan. At tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Pag sumali ka sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year mo. Malay mo, baka ito pala ay swerte mga kalaki, ano, at mapanalo ka namin, manalo ka dito sa vlog namin. Ipopost ka na namin sa Facebook at syempre, kasama ka na sa Book of Winner namin ni Lola Carmen. Tandaan niyo po ha, ang lucky numbers namin mga kalaki, sinusubada natin ito mga kalaki ng bonggang-bongga para po mga kalaki, ibigay po sa mga lucky followers natin dyan. At syempre po, ang mga lucky numbers natin mga kalaki, 3 days po bago po natin palitan. Kaya sa mga gustong subukan ang private consultation lucky numbers namin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa STL, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Mag-message ka na sa messenger ko. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga unang sasali po ngayong araw na to, abay bibigyan kita ng discount mga kalaki para member ka na ng May, June at July. So ayan mga kalaki, tutok-tutok na po rito. At syempre ibibigay ko na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Ito na po ang 642, number 39, number 33, number 25, number 22, number 16, at number 8. At ito naman po ang 645, number 15, number 10, number 21, number 28, number 30, number 34. At ito naman po ang 649, number 19, number 26, number 28, number 37, number 42, at number 9. At ito naman po ang 655. Ang 655 6-digit lucky numbers mo ay number 28, number 23, number 20, number 40, number 44, at number 46. At ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Ito na ang yung 658 6-digit lucky numbers, number 36, number 16, number 21, number 24, number 52, at number 43. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers natin, huwag nyo po agad bibitawan. At ito na po ang paborito ng lahat. Syempre, ang shout out time. Ayan. Shout out po tayo mga kalaki sa, uy, first time to ah. Ayan po mga kalaki ang ating mga vendor po dyan, nagpapabati po agad. Vendor po yung nabasa ko. Sa La Trinidad, Benguet po, yung mga nagtitinda po ng mga gulay dyan, ng mga gulay Baguio. Hello po sa ating mga suki dyan, ng mga lucky numbers na mga nakatutok po araw-araw. Sir Red, pabati naman po kami rito sa La Trinidad Public Market. Ayan po, kila Ate Susan. Hello po. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin. At syempre po, hindi po mawawala ang ating mga, ayan, dito naman po sa mga, uy, at syempre po sa Muñoz City, Nueva Ecija po, sa Science City of Muñoz, yung mga farmers natin dyan na mga nagtatanim po. Hello po, maraming salamat po at mga nakatutok daw po sila sa atin. Kaya mga kalaki, alagaan niyo po mga lucky numbers namin. Good luck po, mananalo tayo ngayon, claim it.